Anthony Davis ng Los Angeles Lakers, dapat na bang ibalik bilang forward? Ang Los Angeles Lakers nga ay pang twenty-two sa N B A pagdating sa rebounds per game na may forty-two point five kada laro. Nung nag-champion ang Lakers noong two thousand twenty, si Davis ay naglalaro bilang forward at si Dwight Howard ang kanilang sentro. At pagkatapos nga ng naging pagkatalo nila sa Sacramento Kings noong Biyernes, sinabi ni Davis sa media na ang naging dahilan ng kanilang pagkatalo ay ang problema nila sa rebounding. Ayon sa kanya mga KaDribol, nahihirapan daw sila sa pag-score at ang mga turnovers nila at ang offensive rebounds ng kalaban ang lubhang nakasakit sa kanila. Sa tuwing makakakuha raw ng rebound ang Kings, nagreresulta raw iyon na ang Kings ay makapuntos ng tres kadalasan. Magaling na team daw ang Sacramento Kings at kapag nabibigyan daw nila sila ng second chance points o kaya ay magkaroon ang Lakers ng turnover at mabigyan daw nila sila ng easy points sa transitions, lalo lang daw iyon nagpapahirap sa kanila. At kapag kayo raw ang nasa ibaba, ayaw nyo raw na mabigyan sila ng mga extra points. At kapag nabibigyan daw nila ang Kings ng extra points dahil sa offensive rebounds at turnovers, mahirap daw na talunin talaga ang Sacramento. Inamin na nga ni Davis dati pa na mas gusto niyang maglaro bilang forward at mas nagiging successful nga siya kapag meron siyang kasama na malaki rin sa gitna sa loob ng court. At kapag hindi siya nagsesentro, nakakaiwas siya sa mabibigat na banggaan at mas nagkakaroon siya ng pagkakataon na supalpalin ang mga tira ng kanilang kalaban. Taong two thousand twenty-two nang sabihin nga ni Davis na siya noon ay naglalaro bilang forward at sina JaVale McGee at Dwight Howard daw ang kanilang sentro. Kaya't nagiging madali raw ang pagbabantay niya sa perimeter dahil alam niya na nandoon sila sa likuran niya. Subalit nagbago na raw ang role niya pagdating sa pwestuhan. Sa season daw ng two thousand nineteen two thousand twenty, siya raw ay nakakagala sa loob ng court na siya ay palaging nandoon sa forward position. Kaya't nakakagala raw siya upang matulungang protektahan ang lahat. At nahihirapan daw siya na gawin iyon kapag siya ang sentro. Ang Lakers nga ngayong season ay nahihirapan na hanapin ang kanilang identity at ang malaking parte nito ay dahil sa hirap silang maipanalo ang laban pagdating sa rebound. Pwede naman maging sentro itong si Davis, subalit mas magaling siya bilang forward. At tama lang din naman na samahan siya ng isa pang malaki sa loob ng court kung iyon ang makakapagpalabas ng kahusayan niya bilang player. Lalo na at iyon ang naging formula kung bakit nakuha ng Lakers ang kanilang huling kampyonato. Hanggat hindi mailalagay ng Lakers itong si Davis sa posisyong mailalabas niya ang kanyang galing, patuloy pa rin nga silang mahihirapan. Si Davis nga dapat ang nagsisilbing future ng Lakers, kaso nga lang patuloy pa rin siyang inilalagay ng Lakers sa posisyon na kay tagal na niyang sinasabi na ayaw niya na doon siya naglalaro. At dahil sa papalapit na ang postseason, dapat siguro ay baguhin na rin ng Lakers ang kanilang rotation. Dahil kung hindi, baka ang problema nila sa rebounding ang maging dahilan upang hindi na sila makalaban pa para sa kampyonato.